So what's up mga idol? So karong adlaw mga idol, magluto na pud ta. So ang atong lutoon karon is patatim. Daghan-daghan na sang rice ang atong makaon karon mga idol, di ba? Kay mura man ko gimingaw og kanang humba ba. Pero ang akong available is tiil ra sa baboy, di ba? So ang humba ug ang patatim, so gamay ra kay na sila uh, diferensya. Ang patatim medyo may Chinese style na na siya, di ba? So instead of humba ang atong gamon karon mga idol, ang atong lutoon is patatim. Okay, alright mga idol. Mag-start na ta magluto kay medyo gutom na. Mao ni siya ang atong gamon nga patatim karon. So tiil siya sa baboy. Kana oh. Di ba? So limpyo na na siya. So defrost na pod. Ato lang siya i-pressure cooker para madali siya maluto. Dayon, uh, maghimo na dayon ta og sauce. Okay? So sugdan na nato, ibutang na nato siya sa pressure cooker. So mao na na siya mga idol. Ako na na siya nang butang og soy sauce, uban pa mga spices, ah, diba? So ang kulang ani tubig na lang mga idol. Okay, magbutang tag tubig para ma uh, ma-start na nato mapahumok ang ato ang tiil sa baboy. So mao na na siya mga idol. So nasud na nato sa pressure cooker ang tiil sa baboy. Tapos nasindihan na nato. So so karon mga idol, maghulat na lang ta ni siya mga forty-five minutes. So humok na na ato ang tiil sa baboy nga atong gamon og patatim. So mao na na siya oh, bukal na. So hulat na lang ta kung kanusa siya malata. So mo ni si easy way sa dali ra mo humok ang ato ang gilatan. So alright guys, so mga mga thirty minutes na. So ato na ni siyang pagmon, then ay cool down na nato usa nato siya ablihan para ma-check nato kung humok na ang ato ang baboy. Habang naghulat ta nga ma-cool down ang atong gi-pressure cooker, so inom-inom sa tagkape.
So init kaayo. Para niyang taod pod, uh, ato na i-prepare ang uban pa nato mga ingredients sa ato ang uh, patatim, di ba? So ang kulang na lang ana is kuan, pichay na lang og iyang sauce. Grabe init oh, aso-aso pa. Oh, init aso-aso pa oh. Tapos sa gawas pod, oh, grabe ka init pa sa gawas oh. So mana nga ang atong balkony ron sa buntag na lang to siya magamit kay piti inita na sa udto. So muna nga diara ta sa kilid sa balkony nag kape. So okay, mag-prepare na ta sa ato ang uh, uban pa mga ingredients. Okay, tala, tala. So mao na ang onion o garlic para sa ato ang sauce. Pati po na atong pizza. Karon mga idol, i-check na nato ang ato ang gi-pressure cooker nga pata sa baboy. Okay, check na nato ha. So check na nato kung pwede na ba siya ablihan. So wala na siyang singaw, so ato na siya ablihan mga idol. Check nato kung humok na. So tanawan niyo mga idol oh. So humok na na siya. So tanawan niyo mga idol oh, humok na kaayo atong baboy oh. Tiil sa baboy. So karon ato na ni siyang tangtangon kay maggama na tag sauce. Tapos ato na siyang pabukalan sa ato ang gihimo nga sauce. Yung mga lods oh, nag-separate na siya sa iyang nga bukog, di ba? No. Tungod sa iyang kahumok. Oh. So ready na na siya. So, so karon maggisa na ta sa ato ang lamas para sa iyang nga sauce. Oo. So ang gamiton nato ang iya pod nga uh, sabaw dito nga atong gilagaan. Para na lang gyapon ang iyang flavor. So mag-add lang tag mga spices, uh, garlic, onion og butang na nato og puso sa saging.
So mga idol, mga idol, oh. So ato nang gibutang ang pichay. Uh, so bali side dish ra nato ang pichay. Uh, so uban na ni mga idol, nagama aning uh, sauce sa patatim, butangan nilag mani. Butangan nilag mani, pero ako ah kay simple. Kay ako kay sinayon ra man kay ni atong kuan, ato nga pagluto. So muna nga wala na ko na siya, uh, wala na ako na siya butang mani. Kung unsa ra available sa akong kusina, mao ra siya akong ibutang. So karon mga idol, so ato sa ni siya nga takloban para ma-absorb ang sauce sa iya nga uh, unod. Diba? So ato na siyang ikuang mga ato, ato na siyang i-simmer mga one minute. So ready na na siya mga idol.
So alright, ready na ang ato ang ah, patatim mga idol. So I serve na nato ni para matilawan na nato kay medyo gutom na. Tanawa oh. So amoy pa lang, yummy na. So hukaron na nato mga idol. So diara mga idol, mangaon na ta ninyo mga idol. So bago ta mangaon mga idol, magpasalamat ako sa mga akong subscribers ug sa mga nangnanaw sa akong video. So daghang salamat mga idol. Bye-bye. God bless.